Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 28, 2024, Miyerkules, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni San Agustin, isang obispo at pantas ng simbahan. Ang ating pong unang pagbasa para sa araw na ito ay hinango sa ikalawang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Tesalonica, chapter 3, verses 6 to 10 and verses 16 to 18. Mga kapatid, iniuutos namin sa inyo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo na layuan ang mga tamad at ayaw mamuhay ayon sa mga tagubilin namin sa inyo. Alam naman ninyo na dapat ninyong tularan ang aming ginawa. Hindi kami nahiyang magtrabaho nang kami nariyan pa. Hindi kami tumanggap ng anumang bagay kanino man nang hindi namin binabayaran. Nagpagal kami araw-gabi upang hindi maging pasanin ng sino man sa inyo. Ginawa namin ito hindi dahil sa wala kaming karapatang maghintay ng inyong tulong, kundi upang kayo'y bigyan ng halimbawang dapat sundan. Nang kasama pa namin kayo, ito ang tagubiling ibinigay namin sa inyo. Huwag ninyong pakanin ang sinumang ayaw gumawa. Ang Panginoon na bukal ng kapayapaan ang siya nawang magkaloob sa inyo ng kapayapaan sa lahat ng pagkakataon. Naway sumainyong lahat ang Panginoon. Akong si Pablo ang sumulat ng pagbating ito. Binabati ko kayo. Ito ang aking lagda sa lahat ng sulat ko. Ganito ako sumulat. Naway sumainyong lahat ang pagpapala ng ating Panginoong Hesukristo. Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. Ito po ay halos huling bahagi na po, no, ng sulat ni Apostol San Pablo. Ikalawang sulat dahil tutusin tatlong chapters lang po itong sulat niya sa Tesalonica. At yung paanyaya po niya, no, na dapat patuloy, kung yung halimbawa po na kanyang ipinakita na bagamat sila po ay nagpapahayag ng mabuting balita, pero hindi po sila umasa sa bigay lang ng tao, kundi sila po ay nagtatrabaho. Kumbaga pinagsisikapan din nila na ang kanilang kakanin ay pinagtrabahuan. Maganda po yung Paalala niya, no, na huwag pakanin ang mga taong hindi nagtrabaho. Yung mga hindi kasi maganda talagang ugali yung maging tamad, yung aasa ka lang, maghihintay ka lang sa iaabot o ibibigay sa iyo, ay kailangan mo din talagang magsumikap. Kaya nga, kung tutuusin po, no, sa atin po mga lingkod ng simbahan, eh nagpapatuloy pa rin dapat na nagsisikap, hindi yung porkit nasa simbahan ka, hindi ka na magtatrabaho, porkit nasa simbahan ka, ikaw lang dapat yung binibigyan o receiver, kundi magsumikap ka rin para matuto rin na makapagbigay at may maibigay ka sa mga tao. So, magandang paalala po ito, no, na pwedeng hindi lang tayo basta magdadasal lang, no? Hindi puro kumbaga dasal na babagsak na sa iyo yung grasya, no? Kundi yung dasal ay sinasamahan ng gawa at ito ay pinapalakas ng pananampalataya. Kaya sana po, no, katulad din po ng aral ng simbahan na binibigay sa atin na katulad ni San Agustin, no, isang obispo at kinikilalang Doctor of the Church dahil sa kanya pong naging ambag sa ating simbahan. Siya yung isa sa mga tumiligsa din o hinarap at sumagot sa mga katuruang liko o mali, ito yung mga tinatawag na heresy sa simbahan noon. At ito yung kanyang talagang sinikap, no, na maituwid. Si San Agustin, just in case lang po na hindi nyo kilala, no, si San Agustin po yung anak ni Santa Monica na ating ipinagdiwang naman kahapon. So sa labis, no, na pagdarasal ng kanyang ina, si San Agustin ay na-convert din sa kanya pong pananampalataya. Kumbaga yung isang tao na dating namumuhay sa isang makamundong pamamaraan, matalino, kumbaga isa ding tinitingala, no, dahil sa kanyang katalinuhan, pero yun nga lang po, no, medyo taliwas ang pamumuhay niya sa buhay Kristiyano. Bagamat siya po ay pinanganak noong 354 sa Tagaste, Africa, parang tinuruan ni Santa Monica ng pananampalataya, pero dahil nga yung kanyang asawa, yung pamilya ng kanyang asawa ay hindi Kristiyano, kung kaya't hindi siya agad napabinyagan. Pero kalaunan, nung makilala na ni San Agustin ang Diyos at makonvert na siya, siya po ay nagpabinyag at di kalaunan din na naging pari at naging obispo pa ng ng ating simbahan. At doon po talagang lumitaw palalo ang kanyang karunungan, katalinuhan, upang mas maakay din niya, no, yung mga tao tungo sa katotohanan pagdating sa pananampalataya natin. Namatay po siya noong year 430. At ngayon ay nagpapasalamat tayo sa kanya naging kontribusyon. Papasalamat tayo sa mga katulad ni San Agustin na patuloy na naggagabay sa atin. So muli, paalala sa atin ni San Pablo sa ating unang pagbasa ngayong araw, pagsumikapan natin, magtrabaho tayo, mas maging masipag tayo, bawal po ang tatamad-tamad. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.